Namimingwit ang maglolo.
Shit.
Swerte na yan. Uh, laki nun oh. Janitor.
Kanina pa yung nagpapakita eh. Si lolo ko magat.
Kuha ng kuha yung isa eh. Ang kulit eh.
Ha?
Kuha ng kuha.
Ba't kaya kuha ng kuha? Pagpulutan nila yun eh, no?
Oo. Ayun oh. Grabe, ang dami namimingwit dito sa Pasig River oh. Tingnan mo, sobrang dami, parang piyesta oh. Kita nyo? Huli oh. Oh, sino yun? Papa, huli. Huli si Papa oh. Oh. Pwede na, pwede na.
Good size. Good size!
Hindi, balik mo yan pa. Maliit, maliit. Maliit. Maliit na, maliit.
Na!
Oh, huli rin siya. Hindi, hindi, wala.
Tulupog.
Maliit pa, maliit. Balik mo yan pa. Oh, tingnan mo dito yung mga ano. Grabe, dami namimingwit oh. Boss Dots oh. <laughs> Yan oh. Grabe, hilera oh. Ang laki niyan, Benjo, nang pwede na. Laki niyan ah. Oh. Hindi, kukunin niya yan, boss. Kukunin niya. Kukunin niya yan. Oo.
Alam mo. Yung kanina, yung kinuha niya eh. Sabi ko kukunin eh.
Oo nga.
Hindi ko na sinabing ano eh.
Hindi, pag, pag gusto niyo kunin, kunin niyo. Pag maliliit, bigay niyo sa kanya. Oh, yun oh. Grabe, ang daming namimingwit dito. Pesta. Oh. <clears throat> Dami oh. Patingin ako, boss ah. Ang huli mo. Oh, dami. Grabe. Dami huli. <clears throat> Ang dami. Patingin ako, boss ah.
Pinoy Anglers!
Yun oh. Puno na halos ah. Oh, huli. Liit lang. Dami huli. Nahuli na naman.
Naalala ko yung, naalala ko, pag alis ko, wala pa pala akong kape.
Ang dami nang namimingwit eh.
Ano?
Huli oh. Ano naman.
Ganda nito.
Grabe.
Kaso nga lang hindi pinutang.
Huli na naman si Sir oh. Hanggang dito pala yan.
Parang may competition, no? Fishing competition. O sa ilalim pala, may namimingwit pa. Dami rin. Ay, puno na rin yung lalagyan niya. Oh, ah. Huli agad, oh. Na, nilubog na. Huli na agad, oh. Oh, grabe, oh. Sobrang dami ng ano, tilapia sa ilog Pasig.
Buddy! Hey, brother, pare ko. Oy! Buddy, bye! Tulog-tulog lang kasi.
Grabe, oh. Bawat lagay, huli agad, eh.
Isang oras lang yan, buddy.
Tingin niya, boss. Tingin niya. Oh, puno na. Grabe. Puno na yung lalagyan. Uwi na daw. Puno na eh. Oh, yun, yun na naman. Kinakagat na naman yun, oh.
Puno na, buddy.
Kagat na naman yun. Oh. Yun na naman, oh.
Pwede na yan, pa.
Oh.
Oras.
<laughs> Lakas, lakas masyado.
Eh, magpito. Uwi na kayo?
Uwi na agad. Isang oras lang yun, boss.
Ah.
Grabe, puno na yung isang malaking lalagyan, oh.
Okay na yan.
Dami. Balik tayo dito. Oh, walang cut-cut tong vlog na to. Balik tayo dito. Ang haba ng rod ni boss, ah.